Lalo kung mag, ano ka, sa probinsya. Mga ano-ano mo ron.
Ito yung driver dito ng ano, Pogi, maraming babae yan.
Pogi.
Ah, ito pa yung isa, oh.
Saan na?
Ayan, ayan.
Ano yun?
Ito, oo, makita tayo dyan sa
Makita yan mamaya sa YouTube ko.
Baka sabihin, ang pupogi pala yung driver mo.
Ayan. Ayan yung mga ayan. Ano ba yan? Nauwian yan sa Cavite. Babiyahe, tanghali na, tapos nagre-reklamo.
Saan naghahanap buhay?
Sa Cartimar naghahanap buhay, sa Cavite umuwi. Oh.
Masipag, ano?
Masipag, ah, paano? Asawa tatlo.
Ayun.
Nilaglag mo naman, boss eh.
Oh.
Yun ang itatanong ko.
Eh.
Dito lagi nakatambay sa may prutasan.
Yun ang itatanong ko kung ilan ang asawa.
Ah, ilan ba ang asawa mo daw?
Anong oras na uwi? Cavite.
Oh, yun ang tanong.
Ngayon, uuwi ng alas 12. Babalik madaling araw.
Madaling araw.
Minsan din na uwi. Bakit?
Nang bababae pa. Ah, ito. Panoorin niyo yan sa YouTube ko, ah.
Parang Subscribe. Wala naman dito eh. Ito mo.
Panoorin niyo sa YouTube ko yan at makikita yan.
Baka bigla ka sumikat yan, ha, sa interview na yan, ha.
Ayan. Ito yung Magkano ka na ngayon?
Yun, si Kuya.
Magkano na? Magkano na?
Yan si Kuya.
Magkano na, boss, ang kinikita natin ngayon?
Masyadong matumal.
Oh, yun. Matumal eh.
Matumal, oh, wala ako.
Huwag mo lang haluan na babae at saka sabong. Oo.
Okay na ako sa ano eh.
Yan.
Binubulgar mo na.
Ito yung mga ano, fruit stand dito sa Leveriza.
Sa Cartimar.
Palengke ng Cartimar.
Ang gaganda rito ng tindera.
Magaganda rito. Ang mga tindera rito magaganda. Ayan, oh.
Kung binata ka, makakapag-asawa ka rito ng maganda.
Ah, ito, yung nakatalikod nakaputi, driver din sa Cartimar yan, oh.
Tumanda na yan.
Tumanda na dito sa Cartimar yan.
Binata pa.
Tumanda na. Tumanda na sa Cartimar pero binata pa rin.
Grabe, no?
Ayan, oh. Ayan, yan yung driver rito.
Lagyan kang. Huwag mong kunin.
Ayun yung tindera rito maganda, oh. Ayan. Hello.
Taga Baguio.
Good morning po. Ay, good afternoon. Pa-share and like sa YouTube channel ko. Marami pong salamat sa lahat. Good morning, good afternoon po. Good afternoon. Yan po, Leveriza, oh, ayan. Fruit stand ng Cartimar. Thank you po.